Makagawa ng...
Hindi ako makapaniwala na nagbagong pasya si Magayon.
Nagpapatunay lamang ito na may natitira pa rin siyang pagkalinga kay Malaya.
Maging ako man ay nagdadalawang isip. Sa kabilang banda, ay nagagalit pa rin ako sa kanya sa ginawa niya kay Adlaw at Lalahon. Ngunit, nakikita ko sa aking mga mata na may natitira pang kabutihan sa kalooban ni Malaya.
Nahan ang kabutihang iyon ng paslangin niya si Lalahon. At kunin niya ang kapangyarihan ni Adlaw. Wala. Hindi ako naniniwalang may natitira pang kabutihan sa kanya. Kaya patawarin ako ni Magayon. Ngunit hindi ko ibig sundin ang kanyang nais.
Sa kapatutungo, Libulan, anong gagawin mo?
Nakikita ko sa aking mga mata ang labis na labis na galit sa iyong kalooban, Libulan. Ako ay nag-aalala sa inyong tangkang hakbangin.
Hindi ako mapapalagay hanggat hawak ni Malaya ang kapangyarihan ng mga kasama natin. Pagkatiyak ko na maaari niyang gamitin yon sa kasamaan. Lalo na't nagbago si Malaya. Panahon na upang kumilos ako. Kung naduwag man si Magayon na parusahan si Malaya, ibahin ninyo ako. Pagkat ipinapangako ko na hindi magwawakas ang gabing ito, magagawa ko ang nais ko laban kay Malaya.